Diba? Ang sarap ng ating kilawin. Ayan yung ating kilawin, mga ma'am.
Yummy, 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 yummy. Oh. Hello mga mamshi, di ba ang sarap talaga ng ating kilawin? Nabigay ni Tita Ma. Ayan, so thank you so much kay Tita Ma sa lunch po natin. At meron pa po tayong nilutong nilagang manok.
Pakita sa patang manok ba?
Ayan na guys. Oh, so madami po kami dito kumakain yan. At yung aking mga trabahante.
Pakita ng manok.
Thank you Tita Ma sa ating lunch today. Haya, hahayaan na lang natin na maluto at kumulo yung ating pinalambot na nilagang manok. O, ayan na yung mga ingredients dyan. Lahat po nilagay na natin. Sobrang sarap. Yummy, yummy, yummy. At dito naman tayo, hinati-hati na po yung ating ulam para bigyan yung aking kapatid dyan sa gilid at makakain na rin sila. At ang sobra ay amin na po lahat. Thank you, Tita Ma! Yun oh, ayun oh, ayan. Hindi mawawala talaga yung mais na bigas natin kasi masarap talaga yan sa ating ulam. Today's video. Ayan guys, kain!
Kain! Ayan guys, kakain na kami, di ba? Oh, thank you. Thank you so much, um, Tita Ma. Mag- mag-thank you ka muna kay Tita Ma pa.
Thank you, Tita Ma.
Sa ating lunch na food. Ayan, may isda kami kilawin, Tita Ma. At yan po ay ano po namin.
Kain na kayo, kami.
At naka-order na po ako ng merienda para mamaya sa ating um, merienda sa hapon. Ayan guys. Uh, mais yung kanin namin kasi sobrang sarap kasi pag mais. Oh, di ba? Okay, go.
Madam, salamat kayo sa kuan sa sa lunch namin og snack, madam.
Sa lunch natin. Oo.
Thank you so much.
Ayan guys, kain po tayo guys. Ang sarap. Mm. Uh, ayan. Uh, nanood kami ng ano, ng T V. Si Mama tsaka si Papa, ay si Papa, ay si Mama, wala pa si Mama dito, umalis, magchismisan pa. Mm. Ma'am, cheers! So ngayon, um, dito naman tayo ulit. At um, maano muna natin yung trabaho natin, maputol muna yung ating trabaho today. Kasi this is a Sunday, so wala tayong plywood. Uh, wala tayong plywood na nabili kasi di ba sabi ko sa inyo, kulang yung plywood na binili ko kahapon at um, um, budget lang kasi yung pera ko kahapon. So, yung plywood natin, inakulangan tayo. So, bukas naman tayo ulit magtrabaho. Pero, alam nyo, malaking kaibahan talaga tong ating um, Dalawang kwarto sa taas kasi um, ang bilis na ang bilis matapos talaga, ang bilis ng trabaho ni Papa at saka sa aking kapatid kasi nagtutulong nagtulong-tulungan talaga sila. So ang kulang naman dito guys ay plywood na lang talaga, buong dito sa plywood kasi na ano na short tayo ng plywood kasi nga di ba double wall kasi yung aking um um trabaho dito sa aking um taas. At syempre habang double wall to dito ay pasok tayo dito. Ay na, na ano na po siya dito, dali, dali ka, dali ka brother. Na, na, ano na po siya, na, na, natakpan na rin siya ng ating plywood. Pero dito sa harap natin ay wala pa po kasi di ba na short ako ng plywood today. So dito naman tayo sa labas. So sa labas tayo, dito naman ano, oh, dito naman is wala pa naman. Um, wala pang ano plywood dito. Dito wala pang plywood sa labas, wala pa. Pero dito sa loob ay okay na po siya guys. Ayan, okay na po dito sa loob. O, di ba may may ano na po siya dito sa ating loob. Pero wala, uh, ang pintuan ay wala pa po mga mamshi. So, by the way guys, may balak kasi ako dito sa aking, sa aking kwarto. Ay, sa aking kwarto, sa kwarto na aking ma, uh, ni mama. Balak ko kasi, magpapagawa ko dito ng aparador. Dito, oh.
Cabinet.
Dito, dito sa ano, aparador dito, banda lang. Tapos, ang liit eh. Mas parang maliit lang kasi yung ano nila eh. Basta, magpapagawa ko dito ng aparador para yung mga gamit ni mama dito na naka, nakahilera ay malagay niya sa, sa, sa tamang lagayan dito sa ating uh, kwarto ni mama kasi si mama kasi mahilig siya sa mga uh, tukta, ah, tikita, ng tupi-tupi na mga gamit, mga damit, mga sanina. So ngayon mga ma'am, sinapag-isipan ko na talaga na gagawan ko si mama ng mga um, cabinet dito sa dulo, sa pinakadulo, kahit ano lang, kahit maliit lang siya na cabinet, pero at least magamit niya at malagyan niya ng mga damit nila. O, di ba okay na siya guys, oh. At syempre, ang kulang sa ating cabinet ay mapinturahan na naman to. Siguro, ang ano ko dito pintura is yung varnish na lang siguro. Suggest nga guys, anong maganda, varnish, brown, or pintura talaga ang ating uh, gagawin dito. At yung alcoba naman natin ay wala pa din kasi kailangan talaga to alcobahan, di ba? So, di ba? So, dito naman tayo mga mamshis. So, gagawin po natin dito sa ating um, bahay ngayon. Um, kasi balak ko kasi yung, yung sopa natin, di ba? Itong sopa natin ay ilagay natin dito. Parang okay na rin siya. Tsaka i iharap tapos gano'n. Basta malalaman po natin yan mamaya ay bukas na, pagkatapos ng ating um, trabaho. Pero Lunes, uh, Lunes na, Lunes na naman tayo ulit magtrabaho ulit kasi um, na-short talaga tayo ng ano ng plywood at linggo ngayon, so walang ano ngayon, walang um sa ano tawag ano to?
Walang open na hardware.
Di ba, ha, walang hardware ngayon. Walang open. So bukas na lang tayo ulit magtatrabaho. So gagawin natin ngayon ay maglilinis na lang tayo ngayon. Linisan natin yung yung taas, buong taas para uh, maganda at mali- maliwalas kasi sobrang dumi talaga. Tingnan mo. Oh, di ba? Oh, di ba? So, ayan lang muna mga mamshi. Ayan lang muna mga mamshi. Paso, sorry na, pasensya na po sa inyo at hindi muna natin ito masagad matapos yung ating um, bahay kasi ay kwarto kasi kulang talaga tayo ng plywood. Na sure talaga tayo. Kaya, thank you guys and God bless. Bye! <laughs> So, ngayon mga mamshi, sobrang malinis na po yung ating um, bahay at syempre, uh, ano na po siya, na nalinisan na po ni, ni Mama. So, ayan na nga guys. So, nakikita naman natin, uh, napaliwanag ko na rin siya. So, ngayon, hindi na siya masyadong magulo kasi naka-arrange na siya konti. Pero bukas ay tuloy-tuloy na po yan. Mm-mm. So, ito na po yung ating result. Diba na short tayo sa ano? Sa plywood. Si ito ay si Mama ay naglilinis na po si Mama. Mm, ito yung kwarto nila. Diba? Ang kulang na lang nito ay pintura. Pintura lang yung kulang. So, ma so ma, happy ba ka mga nag, nga imong kwarto na kuanan na taod na?
Agi niya, ha?
Happy ba ka nga nataod imong kwarto?
Na, nahuman lagi ng kwarto.
<clears throat> Unsay mo maistorya sa imong kwarto? Tsada dili.
Sada man.
Ayan. So si Mama kasi wala wala siyang ano wala.
Nabisi ako.
Yan yung mga lagayan niya ng mga damit.
Hakot-hakot sa mga gamit.
Nakakarton lahat.
Nag-enjoy ko sa kwarto.
Oh, di ba? Ito naman yung kwarto ng aking pamangkin. Oh, di ba?
Mm, yeah.
Double wall. Mm. Kulang na lang ito ay wiring na lang. Magkano kayong wiring, no? Magkano wiring pa?
Ay, palit sa kuan mga pagka
Mga mga sais, otso?
mga kuan.
Duwa raman pod ka kuan.
Mga
Saksakan. So malinis na siya mga mamshi, oh. Naglinis na po si mother at busy-busy talaga si mama ngayon.
ang flexible na lang ang kuan ng utility palitan mo.
Ha? Ha?
Flexible ang utility kay ako abangan daan kay
Flexible at utility?
mm.
Ngayon, kasi nga, wala kami ditong wire sa taas. Hindi pa kasi na naumpisan yung ating kwarto.
Aron na mataptapan.
So, ito lang muna yung ano nila temporary, di ba?
Mataptapan na siya og nanay utility.
Mm. Pag may ano na daw, wiring na ha?
Og nanay utility box, mataptapan na na siya.
Yung utility.
Outlet og switch.
Mm, so, ang switch naman dito ay
Ewan ko, magkano bang bayad dito?
Ano na yung utility?
Baka mahal.
Ano na sa switch?
Ayan. So si Mama ay happy na po si Mama.
Switch off
Ay, sa nabutangig mga ingon anak, ingano butangan ko manag mga ano pintal.
Lagi. Lagi lang na.
Oh, di ba? Si nagwalis na si Mama, guys.
Uy, ton, yung, kani ba?
Naman na
Ang sa
Pabuhatan sa nagmunig bintana.
ko ng na.
Ayaw na maki maguba na sad nimo ang sana. Maguba na sad otro imong hardiflex diya.
O magsumpay silang anan.
Mm. Sinadya iyan na walang bintana diyan kasi silang an-an masumpay daw. Mag second floor daw sila, di wala gyapon hangin mo sulod kay ngano. Magsumpay man silang an-an. Yung sister ko. Oh, di ba malinis na siya? Dito yung um, ano nila papa, uh, pintuan. Di ba? So yun lang muna mga mamsi, di ba malinis na, naka-arrange na po sila. Oo, makita na po natin yung arrangement talaga pagkatapos na. Diyan talaga yung sofa natin. At diyan po isa harap yung isang sofa. Kasi mas pangit din naman to ilagay sa baba eh. So, mas maganda rin sa taas na lang siya ilagay. Ha?
Lagi, lagi kag udoy.
Wala pa gani na. Suga, di ba pa? So, di ba malinis na siya mga mamsi, oh.
Ano ilang barigo?
Mm.
Ang
Masaya, masaya, happy ba ka, ma?
Ma, manaman ako ng ako.
Happy ba ka?
Mana.
Oh, masaya na si mama. Ikaw pa?
Mana kwarto mo
So, happy na sila kasi si mama ug si papa makaana-ana na daw. Makaana-ana na daw sila. Oo. So, na sila, may private room na sila, may private kwarto na sila. So, ready na ready na ang ana-ana ni mama ug ni papa.
Kana ana na.
Katawas ng ninja anak ba?
Mm, di ba?
Mahingon na si Mahingon niya, Apo! Ipatong ko si mong lola.
Hala, ipatong na si mong lula.
Inyong di ay.
Hala, si mama. O, di ba?
Ayaw pagtuo.
Linis na, guys.
Apo, si mong lola.
Malinis na talaga siya. Malawak, ma- malawak gyapon, no? Luag gyapon, no?
Hmm, wag nga akong bilin.
Luag gyapon siya, malawak din pala di ano natin. Hmm, di ba?